Hi mga ka-A+! Itong kanta na to ay para sa inyo. Sana maging maligaya kayo katulad ko. <laughs> Sabayan niyo po ako. Ilang awit pa ba ang aawitin, o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin, o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakit sa'yo, di mo malang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa ba ang kakainin, o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang iipunin, o giliw ko? Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sinta, walang humpay na ligaya. Asahang iibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo nabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Ahit pa ba ang ahahitin, o giliw ko? Ilang hirit pa ba ang hihiritin, o giliw ko? Di naman ako manyakis tulad ng iba. Pinapangako ko sa'yo na igagalang ka. Sagutin mo lang ako, aking sinta, walang humpay na ligaya. Aasahang iibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo nabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Bye-bye!